Pabula. Ano ang pabula? Ang pabula ay kathang-isip na uri ng panitikan. Ito ay batay sa imahinasyon ng may akda. Ang pabula ay tinatawag na fable sa salitang Ingles. Mga hayop ang mga tauhan sa kwento na mayroong katangian na katulad ng sa tao, kagaya ng nakapagsasalita, nakapag-iisip, at nakagagawa ng sariling desisyon. Tinatawag din itong kathang kwentong nagbibigay aral. Saan nagmula ang pabula? Pinaniniwalaan na bago pa man ipinanganak si Kristo ay mayroon ng mga pabula sa sinaunang mga kabihasnan sa Gresya o Greece. Si Aesop ang tinaguriang ama ng sinaunang pabula. Sino si Aesop? Si Aesop ay isang aliping Griyego na namuhay noong anim na raan at dalawampu hanggang limang raan at animnapung siglo. Ipinanganak si Aesop na kuba at bingi. Subalit, hindi iyon naging hadlang upang makalikha siya ng magagandang pabula. Siya ay lumikha ng mga pabula upang ituro ang tamang pag-uugali at pakikisalamuha ng tao sa kanyang kapwa.
Tinataya na nakalikha siya ng mahigit dalawang daang pabula sa kanyang buhay. Ano ang kahalagahan ng pabula sa ating buhay? Ipinapayo nito kung paano ang nararapat nating gawing pakitungo sa ating kapwa-tao. Narito ang ilan sa mga pabula sa Pilipinas. Ang Aso at ang Leon. Pabula na isinalin sa Filipino ni Ernesto U. Natividad Junior Isang araw, naligaw ang isang matandang aso sa gubat habang hinahabol ang kuneho. Maya-maya ay napansin niya buhat sa malayo ang isang leon na papalapit sa kanya na may tinging nagugutom. Palagay ko'y lalapain ako ng nilalang na ito, sabi ng aso sa sarili. Nakakita ang matandang aso ng mga butong nakakalat malapit sa kanya. Umayos siya na animoy kakainin ang mga ito nang nakatalikod sa paparating na leon. Nang dadambain na ng leon, sumigaw ang matandang aso. Isang napakasarap na leon! Mayroon pa kaya nito? Nang marinig ng batang leon ang sigaw ng matandang aso ay bigla itong tumigil at mabilis na nagtago sa puno.
Marahil ay mabagsik ang matandang asong iyon at marami nang napatay, bulong niya sa sarili. Ang ardilya naman na kanina pa pala nanonood sa malapit na punong kahoy ay alam ang pandarayang ginawa ng aso. At nag-isip na gamitin ang kaniyang nalalaman para sa kaniyang sariling proteksyon mula sa leon. Siguro naman ay makukuha ko ang loob ng leon, nakangiting sabi nito sa sarili. Nang makausap ang leon, ipinaliwanag ng ardilya ang nangyari at gumawa ng kasunduan. Baka pinagtatawanan ka ng asong iyon ngayon. <laughs> Pangising tinuran ng ardilya. Napuot ang leon dahil sa pagkakalinlang sa kaniya at nagwika. Sumakay ka sa likod ko at nang makita mo ang mangyayari sa manlilinlang na iyon. Natiktikan ng matandang aso ang pagdating ng leon na may nakasakay na ardilya sa likod. Sa halip na tumakbo, naupo siya at nagkunwaring hindi pa niya sila nakikita. Nang malapit na ang dalawa at alam niyang siya'y maririnig, ang matandang aso ay nagsabi, Nasaan ang ardilyang iyan? Inutusan ko siya. Isang oras na ang nakakaraan. Na dalhin sa akin ang isa pang leon.
Biglang kinabahan ang leon at bumaling sa ardilya. Akala ko ba'y kakampi kita? Nilinlang mo lang pala ako at nais mo akong ipakain sa asong iyan. Akala ng leon ay talagang inutusan ng matandang aso ang ardilya upang siya ay dalhin sa harap nito. Lingid sa kanyang kaalaman, sa laki niya ay kaya niyang patayin at lapain ang matandang aso. Kumaripas ng takbo ang leon at hindi na nagawang lumingon. Ang ardilya ay naiwan. Hinarap siya ng matandang aso at galit na nagwika. Akala mo siguro ay mapapatay mo ako sa pamamagitan ng leyong iyon. Matanda na ako at marami ng karanasan. Hindi ninyo ako mapaglalamangan. Nanginginig na humingi ng tawad ang ardilya.